Hello mga ka-GM, magandang araw muli sa inyo at ito ngayon ay ating video gagawin at bibigyan ko kayo ng tips mga ka-GM para sa pagkabit ng timing belt at ng ating belt tensioner pulley sa tamang pagkabit, kung paano po siya ikabit ng tama. Ating i-demo sa inyo mga ka-GM, bibigyan ko kayo ng tips. Uunahin natin itong ating timing belt. Yan po. Pagka bumili po kayo ng timing belt mga ka-GM, no, at kung magpapalit kayo ng timing belt ng inyong sasakyan, halimbawa nakabili kayo ng bagong timing belt katulad nito. Isa itong bago na timing belt at itong ating belt tensioner. Yan po. Kung mapapansin niyo po mga ka-GM, no, mayroon po siyang arrow. Yan. Mayroon siyang arrow na tatlo. Yan po ay sign para sa tamang pagkabit ng ating timing belt sa ating sasakyan pagka magpapalit po kayo ng timing belt mga ka-GM. Sa ibang nabibili po ng mga timing belt na bago ay wala pong ganito. Kaya pagka mayroon pong ganito mga ka-GM, yan po ay dapat nating sundin. Ano po siya ikabit ng tama. Yan. Bali itong arrow na to mga ka-GM, no? Pagka bumili kayo ng timing belt na bago at may napansin kayong arrow na ganyan, bali i-check nyo yung bagong nabili ninyo. Bali yan po ay clockwise po ang kabit niyan mga ka-GM. Clockwise. Kasi yung ikot ng ating makina o ng ating timing gear pulley, bali clockwise po yan ang ikot ng ating makina. Bali clockwise siya. Kaya susundan po natin ito, hindi masira agad yung kanyang pinakaipin ng ating timing belt. Yan po. Kasi pagkabaliktad po yung pagkabit natin, bali ang magiging problema ng ating timing belt ay madali po siyang masira. Madali pong mapudpod o madaling maupod yung kanyang pinakaipin dito sa ating timing belt. Pagkabaliktad po yung kabit natin dito sa kanyang arrow. Kaya kung bibili po kayo ng bago, bali papansinin po ninyo at i-check po ninyo yung bagong timing belt na nabili ninyo. Kung mayroon po siyang arrow, ay kailangan po ninyong sundan yon. Pero pagka wala pong arrow mga ka-GM, wala pong problema yung mga ka-GM. Kahit mapabaliktad po yon, ay wala pong siyang problema. Pero pagka ganito po na may arrow, ang mangyayari po kasi niyan ay bali susundan po ninyo yan. Clockwise po ang ikot ng ating makina. Kung mapapansin din po ninyo, mayroon din po siyang guhit. Yan. Bali may guhit na dalawa yan. Yan po. Yung guhit po na yan mga ka-GM, bali nakatapat po yan sa kanyang pinakaipin.
Ito yung kanyang pinakaguhit. Yan, kung mapapansin ninyo, ito naman yung kanyang ipin. Kung yung inyong timing gear pulley ay meron siyang marking, doon nyo itapat itong kanyang guhit na puti para hindi na po kayo malito sa pagta-timing ng inyong sasakyan pagka magpapalit po kayo ng timing belt. Doon na po ninyo itapat ito, itong guhit na ito, sa kanyang timing mark, sa kanyang pinaka-pulley. Yan po yung tips ko sa inyo sa pagbili ninyo ng timing belt na bago. Pagka may mga sign po na ganyan, yung nabili ninyo, ay susundan po ninyo yan mga ka-GM para hindi po masira kaagad yung inyong timing belt, yung kanyang pinakaipin-ipin na yan. Yan po. At bali, pagka nagpalit din po kayo ng bago, kailangan bibilangin din po ninyo yung ipin niya kung tama po yung nabili ninyo. Pagka replacement po kasi, baka minsan sobra po yung ipin o kulang yung ipin ng inyong nabili na timing belt. Kaya kailangan po ninyong bilangin yung ipin ng timing belt kung local po yung nabili ninyo mga ka-GM o replacement. Pagka original, wala siyang problema pagka original kasi sigurado parehas yun. Pero pagka replacement or local, yung nabili niyo yung timing belt, ay kailangan po ninyong bilangin yung ipin para hindi po mabago o mag-iba yung kanyang timing ng inyong sasakyan. At dito naman po sa ating tensioner pulley, sa ating timing belt tensioner pulley, yan po. Pagka ito po yung kanyang butas sa paghigpit po ng kanyang bolt. Yan po. At ito naman po yung kanyang adjustment para at ito naman po yung kanyang adjustment para pihitin po natin pagka i-adjust na po natin siya mga ka-GM. Pero mga ka-GM, no, kung mapapansin nyo po, may arrow yan. Yan yung kanyang arrow. Then, ito yung kanyang pinakabutas. Kailangan bago nyo higpitan mga ka-GM, no, pag pinihit nyo dito, pipihitin nyo ng pa-counterclockwise. Tapos, itong kanyang arrow, tatapat dito sa butas. Yan yung kanyang butas na yan. Pag tumapat dyan, yan yung tamang higpit ng ating timing belt mga ka-GM. Saka natin higpitan yung pinaka-bolt niya rito para maipix at maghigpit yung ating pulley, yung kanyang adjuster, para hindi po lumuwag. Pagka tumapat na po yung pinaka-arrow niyan dito sa kanyang butas, yun po yung tamang higpit ng ating timing belt mga ka-GM. Saka po natin higpitan dito sa kanyang bolt. Yan po, at sana nagkaroon kayo ng idea dito sa aking tips o demo na ginawang video na ito mga ka-GM. At ako po'y patuloy na nagpapasalamat sa patuloy yung support at panonood ng aking mga videos at sa aking YouTube channel. Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Yan po, at maraming maraming salamat po muli.